Sinong mag-aakala na meron palang barangay sa isang bayan sa Pilipinas na sa halip na mamroblema sa tubig dahil sa matinding dinadanas na init natin ngayon ay namumroblema sila dahil ang kanilang barangay ay unti-unting lumulubog at nilalamon ng tubig. At ito ay ang barangay na kung tawagin nila ay Pugad Island.
So mga kaponyo, mula Binangonan Rizal ay dumiretso tayo rito sa Hagonoy, Bulacan upang silipin itong bayan na unti-unti nang nilalamon ng tubig. Kahit sa panahon ng tag-init ay namumblema sila na ang kanilang lugar ay unti-unting nilalamon kahit naman hindi patuloy ang pag-ulan.
Matapos nating makita ang isang abandonadong mansyon sa Binangonan Rizal ay dumiretso tayo sa Hagonoy, Bulacan para tingnan ang isang barangay na araw-araw na may kalbaryo ang bawat pagtaas ng tubig na nagiging sanhi ng paglubog ng kanilang barangay.
So mga kaponyo, bago natin marating yung tinatawag nilang Pugad Island, eh kailangan nating magpahatid sa bangka. So nakilala natin si Kuya Ernie Gonzales. Siya yung maghahatid sa atin papunta doon sa Pugad Island para marating natin, makita natin kung ano ba yung sitwasyon ngayon ng isla pag ganitong low tide at saka pag high tide. So tara, samahan nyo kami.
Hindi biro ang pagpunta sa Pugad Island dahil kailangan na tiisin ang init at walang mga bubong ang mga bangka na sasakyan. Pero ganun pa man ay pinuntahan pa rin natin para malaman natin kung anong klaseng pamumuhay meron ang mga naninirahan dito sa isla.
So mga kaponyo, after ng halos kalahating oras ay narating din natin itong Pugad Island. At ito, andito tayo ngayon sa may Port of Hagonoy. Kasama natin si Sir Dave. Siya ang DDRMO officer at si Sir Romel ang sekretary nitong barangay.
Bago namin ikutin ang isla ay minabuti ko na tanungin muna ang isa sa mga residente na nanunungkulan sa islang ito para malaman namin ano ba ang mga storya tungkol sa barangay ng Pugad Island.
Ang Pugad Island ay isa sa mga coastal area ng bayan ng Hagonoy sa lalawigan ng Bulacan. Ang aming barangay ay lagi kaming binabaha kahit na high tide lang, almost ang kabuuan ng aming barangay ay talagang nilulubog. Iyon na rin yung dahilan kung bakit unti-unti kaming nagpapadevelop ng mga karsada like yung ginagawa dito sa Purok 5, kaya nagtataas yung level ng tubig. Kahit na sabihin mong makapagpagawa ka pa ng 60 meters na katulad ng nasa Purok 4 na ipagawa namin, eh binabaha pa rin. So napilitan kaming maghanap or yung mga nakaraang nanungkulan ay naging masigasig sa paghahanap ng mga proyekto para mapataas na ganyan. Prone din kami sa mga storm surge dahil nga ang Barangay Pugad o ang isla ng Pugad ay sakop na ng Manila Bay. Pag dito ka gumawi sa gawing kanan, andyan ang Bataan. Sa gawing kaliwa mo naman, nandriyan yung Manila or yung Malabon. Kaya ang aming barangay, magmula nung mawala or ma-wash out yung mga fish pond na nakapaligid sa amin, lalo tigit yung aming mga bakawan or yung aming mga mangroves nung mawala, isa yon sa naging dahilan kung bakit ang aming barangay ay naging prone sa storm surge. Bahagyang alon lang or kapirasong hangin, halos lahat ng barangay ay nasisira.
Pero gaano nga ba kalaki ang islang ito at ilan ang mga mamamayan na naninirahan dito sa araw-araw na halos pagbaha? Paano nila kinakaya ang mga ganitong sitwasyon?
Ang Barangay Pugad ay halos merong 700 plus hectares. Ang populasyon namin is nasa 2,000 plus or 2,000 something, parang ganon. Then ang aming family nasa 700 plus, ang household namin 600 plus. Yung pagdating naman doon sa pagbaha, ang barangay namin or yung aming mga kabarangay ay medyo nasanay na rin sa high tide kasi nga halos araw-araw ay ganoon kami. Kada linggo, kapag ang week na to eh high tide siya, the next week medyo wala siya, low tide. And next week ulit, ando doon naman yung high tide. Kumbaga parang nasanay na rin. Kaya ang karamihan dito sa amin ang ginagawa ngayon ay kung paano magpataas ng bahay. Katunayan, karamihan sa aming mga kabahayan dito, lalo yung mga matatandang bahay, kung ating iikutin, makikita mo na yung mga unang palapag ng aming mga bahay ay halos napagtatabunan na. Kumbaga, sa katataas ng aming mga karsada, nabaliwala na yung mga unang palapag. Halos ang natitira na lang ay mga nasa taas.
Pagkatapos naming malaman ang tungkol sa Pugad Island ay inikot namin ang isla para makita ang sitwasyon ng mga naninirahan dito.
So ngayon, teka lang po, napansin po ako dito. Ito po, parang matubig na dito.
Oh, ito na po yung sinasabi namin na start ng high tide. Na kung titingnan nyo po yung level na yon, pagka po yung talagang high tide dito sa amin, inaabot na po yung level na yan.
Okay.
Minsan maabot na halos hanggang tuhod or minsan hanggang bayawang pa. Yun.
Araw-araw pong nangyayari yung mga ganun.
Hindi naman po araw-araw, kumbaga pagka po high tide lang. Pagka high tide, automatic po yan, nilulubog. Nabanggit nyo nga po kanina, kaya kayo nakapansin ng tubig. Yun po yung dahilan, kaya kumbaga start na po yan ng pag high tide, paglaki ng tubig, mga kalahating hour, mga 30 minutes to 1 hour.
Okay.
Sigurado ito, lubog na to.
Oh.
Lulubugin na to mamaya.
Grabe, no?
Pati itong aming plaza, inaabot na rin yan.
Kasama po ito?
Oo, ito, kasama na to, itong plaza na to.
Oh. Nako.
Nilulubog din siya kung mapapansin mo, medyo may konting na. Inaabot na rin yung medyo marumi na lugar na yon, yun na rin yung level ng tubig na Inaabot siya
Opo. So ngayon, medyo tuyo pa kasi yung tubig sa
sa dagat. Medyo mababa pa siya, hindi pa siya gano'n-ganon kataas.
dagat, eh hindi pa ganun kataas. Okay.
Oo. Ito naman yung papunta sa aming cover court at saka health center.
Dito po tayo. Covered court. Okay po. Sige po. Ito, yung covered court nyo, medyo mataas-taas naman yung pagkaka...
Ito ho yung aming simbahan na,
So yung covered court, napansin ko, mataas yung pagkakatayo.
opo,
So ito po, inaabot pa rin po ba ito ng tubig?
hindi na po. Medyo ito kahit papaano medyo ligtas na siya sa pagkukuha niya.
Hindi na po. Okay.
Yan ho yung dahilan kung nagiging
Ito nagiging evacuation center.
Okay. So talagang tinayo po itong basketball court nyo is intended talaga is evacuation at saka covered court talaga.
evacuation center, cover court.
Okay.
Kumbaga double purpose siya, cover court at the same time ito na rin yung nagsisilbing evacuation center namin once na magkaroon ng mga high tide or ng mga calamity na talaga namang malalaki tubig.
So sa mga nagdaang panahon po, sa mga nagdaang panahon, hindi po talaga inaabot to.
Andirito na yung iba. Hindi pa naman mula nung magawa ito sa halos ilang years na rin yung nakaraan, hindi pa naman namin naranasan na inabot ito or nilubog ito.
Okay. So napansin ko lang po sa likuran natin, ito po, mababang parte talaga.
Oo.
So talagang ito po, yung mga nandyan, umaangat po talaga.
Kailangan mga bakanting lote na po ito na hindi lang naipagawa ng mga may-ari.
Oo.
Ito po namang nakikita natin, ito ho yung Purok Tres na hindi po natapos na kumbaga medyo kinapos po tayo sa budget na sana sa pamamagitan po ninyo ay makakita kami nung merong magandang loob na mag-donate para po maipagpatuloy yung aming mga naiwang proyekto.
Okay. Budget. So malay po natin. So mga kababayan, so baka po meron tayo dyan na mga mabubuting loob o mga nakaupo ngayon sa pwesto. Ito, andito po tayo ngayon sa isang barangay Pugad Island. So kung makakapagbigay kayo ng kahit konting tulong para may paayos lahat ng kailangan nilang iayos dito sa kanilang barangay, eh may isakatuparan dahil ang mga nakaupo naman po ngayon dito, eh willing sila na ayusin at pagandahin yung kanilang barangay para sa mga mamamayan na naninirahan dito. Sa ganitong sitwasyon, paano po yung mga estudyante pag mataas talaga yung tubig?
Ayun, minsan yung iba hindi na nakakapasok.
Ayun lang, masaklap dun.
Lalo pagka panahon ng tag-ulan,
Medyo hirap.
yung ibang mga estudyante hindi na makapasok dahil nagbabangka pa sila.
Nag-high tide.
Ang hirap ng sitwasyon ng ganun.
Oo.
Hirap.
Kasi mga bata, hindi naman po pwedeng pabayaan.
Isa po ito sa patunay na sinasabi namin yung pagpapataas ng karsada. Eh kung mapapansin nyo, itong lumang bahay na to, kung Ang nabanggit ko nga po kanina nung araw na halos bata pa ako, ito eh halos hindi mo maabot yan.
Okay.
Hindi mo kayang abutin dahil meron pa silang first floor.
Lumubog na.
Tapos lumubog na lumubog.
Second floor na yun.
Itong nakakita natin, second floor na to.
Oh. So ito po pala nga, ito, second floor na to
Second floor na yan.
Second floor na
ng bahay.
Oo, second floor na yan.
nila yan, ang bahay. Ito po yung first floor nila.
Okay.
Na yun po yung binabanggit ko kanina na maraming bahay dito na naiwan na ng katataas ng karsada.
Okay po.
Pero ang magpahanggang ngayon, kahit na itong kinatatayuan natin, ay lumulubog pa to ng halos hanggang hita natin. Ito pong karsada na to, umaabot pa tuhod or minsan hanggang hita pa, depende sa level o sa taas ng tubig na dumadating sa amin.
Itong kalsada pong ito. Grabe, ano? Okay po. Pero yung pong eskwelahan nyo, kapag po dumaan sa puntong talagang tumaas yung tubig, ano po yung solusyon ng barangay para po sa mga estudyante? Kasi isang barangay lang po ito, yung sa mga bahay-bahay.
Minsan nasaksihan ko pagka talagang high tide na, mga teacher na nagpapasya na walang pasok ang mga bata.
Ah, okay. So talagang kinukuno na po nila.
Mm. Oo.
Wala talagang pasok.
Oo, walang pasok.
Oh, mas mabuti naman po ngayon ganun.
Mm.
Safety rin ng mga bata ang
Para safe din yung mga bata, oh.
Opo.
laging inuuna ng aming mga teacher.
Hmm.
Pero po yung sa pagtaas ng tubig dito, ano po yung kadalasang nagiging sakit ng mga kabataan o yung mga mamamayan dito sa Pugad Island?
Minsan mga skin disease ganyan, mga inuubo sila gano'n dahil nga sa lamig.
Okay. Pero yung dengue wala naman po.
Wala po.
Wala naman dengue rito dahil nga, hindi stagnant ang tubig, eh.
Hindi po kami naka-encounter ng ganun. Yung tubig kasi,
Okay, napapalitan po lagi.
Napapalitan lang, oo.
Tataas po, bababa ulit, tataas, bababa.
Oo, daily yun, daily napapalitan ng tubig.
Ah, okay. So mga kaponyo, dito naman tayo ngayon sa Pugad Elementary School at sisilipin natin kung ano ba yung itsura o sitwasyon ng eskwelahan sa ganitong klase ng isla na nilulubog ng baha. Tara, pasukan natin. Okay. So yung pong eskwelahan, halos sa ilan lang po yung available nyo na kwarto na nagagamit ng mga estudyante rito?
Ano, grade 1 to grade 6 lang. Oo.
So ilan pong kwarto yun?
6 na classroom.
6, 6, 6, 6.
6 lang. So grade 1 isa, lahat po ng grade isang room lang ang nagagamit.
Oh, bawat grade, tigi-tigisa sila ng classroom.
Ah, okay.
Then office ng principal at yung canteen, yun lang po yung nandirito.
Okay. Ah, so konti, no? Paano po yung senior high?
Ano, pagka nag-senior high ka na, sasakay na ng bangka sa San Pedro na, San Pedro High School, sa gano'n.
Nag-uuwian po sila dito, yung mga nagsi-senior high?
Mm,
Nagbabangka.
Grabe din yung sitwasyon, ano?
nagbabangka sila.
Araw-araw.
Mm.
Grabe din yung ano, yung sakripisyo ng estudyante para lang matapos.
Sabi ko nga kanina pagka tag-ulan na, minsan yung iba hindi na nakakapasok.
Dahil nga lalo pagkabagyuhan, hindi na sila makakuha sa hampas ng alon.
Okay. Oh, talaga naman. Sige po, tara ikutin natin yung eskwelahan. Kung ano ba yung tsura dito.
Sir, pag titingnan mo po, ito po yung sitwasyon ng aming eskwelahan.
Oh.
Kung makikita niyo po, ito medyo may tubig na to. Ito yung dating floor ng eskwelahan.
Ah, ang taas na.
Nilulubog siya.
Okay.
Kaya po ang ginawa po ng mga teacher, ng aming principal, si Ma'am, na gumawa po sila ng pamamaraan, humiling sa mga nanunungkulan kung paano po maipataas ito. Mapapansin niyo po yung gitna pa lang po ang mayroong tambak or yung naiaayos.
Oo nga po, yes.
Yung pong dalawang gilid is katulad po nito, nilulubog pa rin.
Halos nagmistulang swimming pool na yung tsura.
Parang gano'n na nga po dahil sa level ng tubig, nilulubog po yan. At ang isang hiling lang po ng aming mga guro, ng aming mga teacher dito, yun pong gitna na to ay magkaroon man lamang po sila ng cover court. Para po kung saan, kung halimbawa po graduations or meron silang mga event na gagawin, makatulong po ng malaki.
Yes, tama po, opo.
Yun lamang po yung hiling ng aming principal, si Ma'am Sari. Tapos po yung aming mga teacher, sila Ma'am Carmen, sila Ma'am Lai, yung mga ibang mga guro namin.
Opo.
Yun po yung isang hiling lang nila na sana daw po ay merong makatulong sa amin na magkaroon sila ng cover court. At the same time, makatulad doon na maipataas na rin po yung dalawang natitira.
Opo.
Yun lamang po yung kanilang hiling at saka po yung ilang classroom. Sana na may mag-donate pa rin po ng mga classroom para po mas lalo pong mas maganda, mapaganda yung aming eskwelahan para po sa mga bata.
Okay po. So sana maging instrumento yung video na to para makita ng mga nanunungkulan na makatulong tayo sa mga estudyante na naninirahan dito sa Pugad Island, kasi talagang nakikita namin ngayon na nandito kami ngayon sa eskwelahan nila, eh hindi ganun kaganda yung sitwasyon. At nakikita ko nga na parang siguro baka nagsisiksikan na rin yung mga estudyante dahil isa lang per grade yung classroom nila. So malay natin, banda-banda dyan, eh, meron tayong mga nanunungkulan at mga kababayan na makapagbigay ng tulong sa mga estudyante at mga guro na rin, no, ng Pugad Island Elementary School. So dito tingnan nyo mabuti, oh. Halos talagang nag-swimming pool na. Hindi po ba to naistakan ngayon ng lamok? Kasi parang stagnant na yung tubig. Ito pong area na to ngayon.
Hindi po malayo na magkaroon ng stock na mga lamok siya dahil nga po halos kulong na siya.
Oo. Oo nga po eh.
Kaya nga po na-mention ko kanina, ang hinahangad po ng aming mga guro ay mapagpatuloy na yung pagpapagawa nito nang maayos na rin po.
Hindi na po. Okay po.
Katulad po ng nasabi ko nga, yung pong covered court po sana. Po yung start ng pagtaas ng level ng tubig niya.
Ah, okay. So ito po, pag mababa yung tubig, tuyo po yan. Wala pong tubig dyan.
Natutuyo naman po.
So ngayon umaangat. So okay lang po pag ganito kasi napapalitan yung tubig,
Umaangat, kaya po nagkaroon.
Oo.
hindi siya pwedeng bahayan ng lamok.
Oo.
Kasi yun ang isa sa delikado sa mga kabataan na ma-stuck siya. So ito, puntahan daw natin yung dike, dike nung Pugad Island. Kung ano na yung sitwasyon ngayon. Kung ano nangyari sa sobrang katagalan na. Naku, mukhang Ah, ito. Ayan. So dito makikita natin na halos tumumba na pala yung dike nila. So dati po nung ayos yan, medyo nababawasan yung pagpasok ng tubig sa isla.
Oo, nababawasan naman. Tapos ano, suporta rin sa alon ba?
Okay. Pero ngayon po, ganyan na yung nangyari, nasira.
Dati itong bakanteng loteng ito, bahayan yan eh.
Mm.
Mga bahayan yan eh, na, oh, may bahayan na sa hampas ng alon, nawala, na-wash out.
Okay po. Ah, may bahay pa po dyan nakatira. Oh.
Ito po sir yung binabanggit ko kanina na nung, kung matatandaan niyo po nung kanina mag-start tayo, nakapagbanggit po ako nung 2014, which is Bagyong Glenda yon, na sumira ng halos 14 na kabahayan sa amin.
Mm. Ah, okay. Oh.
Kasama tong lugar na to hanggang dun sa dulo na halos puro bahayan yan, sinira siya ng mga alon sa hampas lang ng alon.
Mm. Mm. Kasi tabing ano talaga sila, dagat.
Tabing dagat talaga. Ito na rin yung makikita mo, ayun po yung aming lighthouse.
Mm.
Then, yung aming pong mga mangroves nung araw po yan, yung lugar na yan na kung tawagin ay Aroma Beach, punong-puno po kami ng mangroves dyan.
Okay.
Kung saan, yun yung tinatawag naming Aroma Beach, ay dinadayo pa po kami ng mga taga Manila.
Ngayon lumubog na.
Nagiging tourist spot. Ngayon po, kung titingnan niyo yung aming mga mangroves, wala na po siya. Yun ho yung dahilan kung bakit ang amin pong minamahal na Mayora, Baby Manlapaz, ay gano'n na lamang po yung pagsisidhi niyang paghahangad na magkaroon po kaming muli ng mangroves.
Hmm.
Para po yung pong paikot na to maproteksyonan, na ang pagkakaalam ko po ang nakaplano dyan is paikot po yan, na mula po dun sa dulo na yun sa may aming lighthouse, paikot po siya, na ang nakaplano po ay muling magtayo ng mga mangroves para po magsilbing protection na rin.
Okey. Protection po kasi yun, eh. Mm. Mm. Yes po.
At the same time, para po maging bahay na rin o pangitlugan ng aming mga isda.
Mga isda, opo.
Magmula po doon, kapag ka po humahampas na yung alon, basta po nag-start ng laki ng tubig yan or naglaki ng alon, yung pong diki na to, sabi nga po namin na walang silbi o nabaliwala po siya, totally wash out na po talaga.
Tubig. Hmm.
Isa rin po yun sa dahilan sa pasalamat na rin sa inyo dahil narito kayo.
Opo.
Katulad po ng naging panawagan namin ni Kagawad Dave na para po makahingi ng tulong.
Mm.
Sana po meron ding magmagandang loob na mapaayos po yung aming dike.
Sana po, sana kasi
Para po magsilbing pananggalang na rin sa aming mga taga-barangay Pugad.
malaking bagay po yung dike talaga sa isang ganitong klase ng isla.
Napakalaking bagay po.
Eh sana nga talaga mapaayos. So kita nyo naman talagang halos dapan-dapa na yung dike, wala nang silbi talaga. So yun mga kaponyo, mga kababayan. So yan, sana eh talagang merong mga O yung mga makapanood nito na gusto nilang tumulong dito sa komunidad ng Pugad Island, eh ito yung mga nangyayari sa kanila ngayon. Nasira yung mga dike, talagang pinapasok na ng tubig dagat yung kanilang lugar na pag umaangat nga ay halos talagang nawawala na lahat yung mga kalsada, eh natitira na lang is yung mga lubog na bahay. So sana po meron tayo diyang mga kababayan na medyo makakaangat-angat sa buhay at may mga taong nakaupo sa gobyerno na makapansin nitong sitwasyon ng Pugad Island, no? Ito yung tinatawag nilang Purok 4 na kung mapapansin nyo, yung daanan ay hindi sementado. Dito, ang daanan is kawayan. So, makarating nyo lang yung lugar kapag dumaan kayo sa ganitong klase ng daanan. So, medyo delikado at hindi safe sa mga bata kapag sila ay dumaan dito. At ito ang tubig na tingin ko ay talagang posible na natirhan ng mga lamok, no? So, ito pong dulong ito, saan po ang labas nito pag nilakad natin?
Po yan sa Purok 5.
Purok 5 na po ito. So, yun. So, makikita nyo naman. So, medyo kinulang daw sila sa budget para ipagpagawa itong lugar na to. So, yun ang kailangan nila ngayon dito sa barangay. Ka-ekstrang budget para mapagpatuloy yung daanan papunta sa another purok ng kanilang barangay. So, ito. Ito, pansin nyo po.
Ito po, personal na daan po to papunta sa ibang mga bahay.
Ayan. Okay.
Kung tutusin, pinaka-pathway na rin po siya. Eh, katulad nga po nung nangyari dyan sa Purok 4 at sa Purok 3, medyo kinapos na rin po sa budget para po ipagpatuloy.
Kaya talaga naiwanan na po siya, lumubog na.
Oo.
Ayan, kita nyo.
Ilang kabahayan din po yan, mga pathway na po ito.
So ito yung katunayan na talagang itong Pugad Island, eh binabaha ngayon ito na pag-iwanan daw, hindi na napagawa ng kalsada, hindi na naitaas. Kaya ngayon, talagang hindi na po talaga totally nadadaanan.
Nadadaanan naman, kaya lang yung lumulusong lang.
Kailangan, okay.
Kailangan lang lumusong yung mga kabahayan na papunta ron sa likod.
Medyo delikado na po, ano.
Medyo delikado po.
Oo.
Papunta po tayo ngayon sa kasalukuyang ginagawa na karsada sa Purok 5.
Ginagawa po. Opo.
Kung mapapansin nyo po, sabi ko nga, ito po ay halos 60 centimeters. Ano po? Or tatlong hollow block yung level ng taas niya.
Opo.
Pagdating po natin dito sa Purok 5, medyo tinaas po ng mga nanunungkulan ng pong aming nasa mga pagawain ng kon.
Mas tumaas pa. Okay. Ayan.
Tulad po ni, opo, mapapansin niyo po, mas mataas siya.
So ito. Okay.
Noon pong inspection nito ng DPWH, last na dumalaw dito yung aming team ng mahal na Congressman Danny Domingo
Opo.
na naging kuwan. Ito po yung Pinagawa. Kaya mas ginusto po ni Kagawad Doy at nila Kagawad Mamer na ito po nung nakaraang administrasyon, mas mapataas pa po nila.
Okay.
Kasi nga po sa level ng tubig, ito po kahit po tatlong hollow block or 60 cm siya, nilulubog pa rin.
So kailangan mas mataas pa rin.
Kaya ho, kailangan po magtaas pa.
Okay, pataas na ng pataas.
Yung pong mga kasalukuyang kagawad or yung nakaraang administrasyon, mas ginusto po nila yung mas mataas ito.
Oo.
Compare na nga po dito sa iba. Sabi ko nga po, kahit na po ito ay naitaas ng tatlong hollow block, still nilulubog pa rin po siya.
Okay po.
Kaya po, ganito po yung naging sitwasyon. Ito po yung dahilan mula po rito hanggang doon paikot na nabudgetan po ng almost 7 million.
Ayan. Okay.
Salamat po kami sa mahal na Congressman Danny Domingo at saka po kay Mayora na rin, Mayora Baby Manlapaz.
Yes.
Sa pagtutulungan po nila, eh, naumpisahan po at kasi hindi po lang po naumpisahan, ginagawa na po na nakikita nyo, kasalukuyan pong ginagawa yung aming karsada.
Okay. Meron na po. So kung titignan nyo dito mga kaponyo, sobrang baba nung pinagmulan ng kalsada at ito ngayon ginagawa ngayon, eh talagang tinaas na nila. So ang nangyari ngayon, yung mga bahay na nasa gilid nitong kalsada, eh sila naman yung bumaba ngayon. Talagang tingin ko ito yung isa sa pinaka the best na ginawa dito sa barangay na mas itaas pa yung mga kalsada para hindi talaga abutan ng tubig kapag umaangat yung tubig.